Magandang araw, mga sir. Halika't samahan niyo ako tignan ang iba't ibang uri ng mga kuwago dine.
Kawago, kawago. Ulitin ko. Naka-video pala, naka-photo pala kanina.
Photo, ha? Photo. Hawakan mo. Hawakan mo ganyan, oh.
Hindi, baka sabungin ako.
No, no, ito. Biglang kakagatin.
Baka sabungin ito. Laki nito.
Hawakan mo.
Ito, malaki.
Sir, hawakan mo ngayon.
Ano, pare?
Ganyan, ganyan. Hawakan mo ganun. Himasin mo.
Pare.
Himasin mo.
Ang laki nito, oh. Oh. Ang laki. Oh. Ang laki ng mata. Parang laruan eh, no?
Ang laki, oh.
Takot yan. Hello. Laki ng kawago. Hello. Sa iba, sa ibang kawago, sa ibang kawago. Ito, kawagong tulog. Ito, ito, isa, isa, isa. Ito, laki nito eh, no? Wow na wow eh. Laki, oh. Ang laki nito. Oh. Ano ka? Hinawakan mo?
Ha? Takot ako eh. <laughs> Oo. Baka mangagat eh.
Baka manuka to ah. Ah, hindi. Hindi pala, ha?
Mabait eh.
Mabait. Mabait pala. Tangina ng mata yan. Laki ng mata, oh. Di ako lalaban. Kawago ba?